May kakilala ka bang laging pasigaw magsalita, mahilig magpabibo, o parang palaging gustong patunayan na sila ang tama kahit mali? Oo, sila yon, mga toxic na tao. Pero teka lang, huwag kang bibitaw kasi may limang paraan para hindi ka masira kapag may ganyang klaseng tao sa paligid mo. Kung gusto mong maging mas kalmado, mas matatag, at mas confident sa harap ng mga taong nakaka-drain, tapusin mo tong video. Huwag kalimutang i-like at i-share kung nakarelate ka. Una sa lahat, asahan mo na sila. Tuwing gigising ka sa umaga, isipin mo na agad, okay, may makakasalubong akong epal, reklamador o mahilig mangbaba. Hindi para maging nega, kundi para handa ka. Ang tawag dito sa psychology ay anticipatory resilience o yung pagiging mentally ready sa mga stress na maaaring dumating. Kasi mas nakakainis yung nadidisappoint ka sa mga tao dahil may expectation kang dapat mabait sila. Pero ang totoo, hindi. Parang traffic. Kung alam mong traffic sa EDSA, hindi ka na maiinis masyado pag abutan ka. Ganun din sa tao. Kung alam mong may taong bastos, hindi mo na pinapapasok sa puso mo ang stress nila. Pangalawa, huwag mong gayahin. May nagsabi nga, ang pinaka-epic revenge ay yung hindi mo sila ginagaya. Kung may nang-insulto sa'yo at gumanti ka ng masama, pareho na kayong toxic. Ang talo, ikaw. Sa psychology, tinatawag itong mirroring response, kung paano natin ginagaya ang behavior ng nasa paligid natin. Pero ang tunay na self-control ay kapag kaya mong pumili ng reaksyon mo, hindi yung automatic lang. May taong nagtaas ng boses? Tumahimik ka. May nang bait ng fake? Hindi mo kailangan gumanti ng fake din. Kasi ang tunay na panalo, hindi yung pinababa ang sarili mo sa antas nila. Pangatlo, alalahanin mo, tao rin sila. Lahat tayo may pinagdadaanan. Baka yung suplada sa office, hindi lang nakatulog. Baka yung rude na stranger, may problema sa bahay. Hindi mo alam at hindi mo kontrolado. Ang tawag dito ay compassionate perspective taking. Kapag sinubukan mong intindihin na baka hindi ikaw ang problema, gumagaan sa loob mo. Hindi para palusutin sila, kundi para hindi ka lamunin ng galit. At tandaan, minsan tayo rin nagiging toxic sa paningin ng iba. Lahat tayo may blind spots. Kaya kung kaya mong magbigay ng unawa, gawin mo. Pang-apat, ikaw ang may kontrol kung paano ka maapektuhan.
Kapag tinawag kang pangit o bobo, tanungin mo sarili mo, so what? Talaga bang naapektuhan ako o ako lang tong nagbigay ng bigat sa sinabi niya? Sa loob natin nanggagaling ang tunay na epekto ng mga insulto. Kung hindi mo siya paniniwalaan, wala siyang kapangyarihan sa'yo. Sabi nga sa cognitive behavioral therapy, thoughts shape feelings. Hindi automatic ang sakit. May filter tayo at pwede mong piliin ang filter na yon. Panglima, kung hindi na talaga kaya, umalis ka. Hindi ka martir. Kung paulit-ulit ka nang sinasaktan, kinukutya, binabastos, at wala naman silang balak magbago, may karapatan kang umiwas. Ang boundary ay hindi pagiging masama. Ito ay self-respect. Kapag pinili mong lumayo sa toxic, hindi ka mahina. Ang totoo, matapang ka kasi pinili mong protektahan ang sarili mo. And that's powerful. Kaya sa susunod na may makasalubong kang nakaka-drain, tandaan mo, hindi mo sila kontrolado. Pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kahit gaano ka pa kabait, laging may taong magpapahirap sa'yo. Pero kung marunong kang humawak ng emosyon, hindi ka basta-basta matitinag. Kung gusto mo pa ng ganitong mga usapan na makatulong sa'yo emotionally and mentally, i-like mo na tong video at mag-subscribe ka na. Dahil sa mundo ng toxic, ang pinakamalakas ay yung marunong umiwas at tumawa. Hanggang sa muli, paalam at ingat ka palagi.